Pumapasok daw ito ng DPWH, naka-Ferrari pa. Sinita nyo lang. Kasi nga baka masyadong mahalata.
That an amount of something like 7.3 billion was really wasted on flood control projects.
Ako'y walang kinalaman dyan sa mga ganyang gawain.
Pumipirma ka ng papel, di ba?
Yes po, Your Honor.
Para makaklaim sila ng full payment.
Yes po.
Okay. Ibig mong sabihin, pumirma ka ng papel ng isang ghost project, district engineer ka, tapos ngayon magmamaangan ka sa harapan namin na hindi mo alam dahil inaasa mo lang sa mga tao mo sa baba. Pag may pirma sila, pirma ka na lang rin.
Eh, pag magpataya daw to, Mr. Chair, isang taya, 5 milyon, parang baliw, ano, hindi natatakot. I mean, walang kaba-kaba.
Inamin ko po, ako po'y nakapasok sa casino, Your Honor.
Dito na rin si former DE Henry Alcantara kasi po nabanggit yung ano niya eh, na very notorious, no?
Andito po.
Sa privilege speech, dito sa nangyaring hearing. Maaaring pwede po siyang patawag na po natin para.
Andito po siya.
Chair directs D. Alcantara to please take your seat. Proceed, please.
Adi, Henry Alcantara, kasi po nabanggit din ko kayo, ito yung pagkakataon din na maklarify nyo at malinis yung inyong pangalan dahil sa lumalabas dito sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee at doon sa privilege speech ni Senator Lacson ay yung inyo pong District Engineering Office ang naging notorious, no, sa Bulacan. At na-confirm din po at inamin din po ni Secretary Bonoan na meron ho indeed na lumalabas na ghost projects. Ang katanungan ko lang po dito, narinig niyo ba na ano, meron pala hong, totoo ba na merong doon sa inyong terminology, doon sa inyong distrito na merong mga proyektong pang-sports at merong pang-pamilya? Narinig niyo na ba yun?
Your Honor, Chair, parang hindi ko po mag-guess yung pang sports saka pang pamilya po eh.
Kasi po, yan eh base ron sa dating commercial. At saka, ibig sabihin po niyan, pag sinabing pang-pamilya, ito po yung mga proyektong lehitimo, may execution at na-deliver, no, ng mga lehitimong kontraktor. At yung pang sports, eh, ito daw po yung, ito yung talagang pwedeng paglaruan at talagang walang delivery. Ito po yung guni-guni, ito po yung ghost projects at talagang buo yun na binipera na lang. So, kino-confirm nyo ba o dinedenay nyo na meron pong ganitong dun sa inyong distrito?
If I may po, explain ko lang po.
Nung po nga ang ating presidente ay nagsalita po sa kanyang SONA, after the day after po, I called up the present district engineer at that time, D.E. Bryce Hernandez, to make an inventory of all the projects from 2022 to 25. Tinawagan ko po siya dahil sabi ko kailangan inventaryohin yan. Ang assessment ko lang po, baka mamaya po ay may mga kulang na haba, 1 metro, 2 metro, pa revalidate po. After 2 days, tumawag po ulit ako sa kanya. Sabi ko, anong balita? Mayroon ba tayong mga defects na kailangang ayusin? Sabi niya po, wala. After, nasa 4A na po ako noon, Assistant OIC, Assistant Regional Director na po ako. Nagpa-Zoom meeting June 16 po, 2025.
Kailan po kayo lumipat ng 4A? So, magmula noon, si Bryce Hernandez na ang district engineer ng First Engineering District Office sa Bulacan, tama?
Yes po, Your Honor, Mr. Chair.
Sige po. Mamaya po, Mr. Chair, tatanungin ko rin si Bryce Hernandez dahil mukhang wala na ho siya yatang planong sumipot, no? Dahil I think you have given ample time, Mr. Chair, that for him to show up, no? Nakasubpoena na po siya ngayon and nag-ano ng contempt. So I suggest that the warrant of arrest be issued on Bryce Hernandez and JP Mendoza dahil ito daw po yung mga notorious na talagang involved at mukhang wala na silang plano na sumipot dito. Sige po, ituloy niyo po, DE Henry Alcantara.
Opo, thank you po. Nag-Zoom meeting po kami. Pinatawag ko po lahat ng mga dating kasamahan ko para po kaharap po sila at bine-verify ko po sa DE, OIC DE Bryce Hernandez, meron ba tayong mga findings sa mga defects? Sabi niya po, wala. After the meeting po, isang kaupo lang po na construction chief ang nagpunta po sa akin. Dalawa po actually, si Engineer Galang, ang hepe po ng planning. At nagsabi sa akin na, boss, parang meron kaming nakikita na posibleng wala po. So, ang sabi ko po sa kanila, August 3, 7 p.m., that was Sunday. Pinatawag ko po, lahat po sila. Sabi ko, totoo ba ang balita na meron mga project na nabayaran? Without my knowledge po, kasi po, explain ko lang po, ako po yung umaasa at nagtitiwala sa mga tao ko na lahat po sila nakapirma na. Sa bandang huli, ako po, yun po, aminin ko, may negligence on my part. Nung pong meeting na yon, kausap ko po silang dalawa, totoo ba? At kasama po yung mga ibang hepe, ako po yung nagsabi na sabihin nyo sa mga kapwa hepe nyo, Ako'y walang kinalaman dyan sa mga ganyang gawain. At sila po ay nagsalita na yun naman daw po ay paggagawa sa kontraktor. Sa kontraktor po ipapagawa. So, after po ng meeting, kinausap ko po yung Engineer JM Ramos, which is the construction chief. Sabi ko, mag-ikot ka, magsama ka ng mga tao. Baka mamaya, mayroong mga ibang kulang talaga. So, after a day po, nag-report po sa akin na di umano'y meron pong mga mangilan-ngilan. Hindi ko po alam yung eksaktong figure na posible po. Na posible. So after po nan, kinausap ko po yung dalawa. Sabi ko, bakit nagkakaganon? May mga lumalabas. So from there po, since ako po hindi na parte ng Bulacan First, sila na po yung mga nakaupo doon, hindi ko na po alam yung sumunod na step na ginawa po nila until such time na ito po, August 7, 5 o'clock in the afternoon.
Pero cut ko na lang po kayo.
Opo. Sir, isa na lang po, if you may.
Hindi na pala, no?
Nag-report po ako kay Secretary Bonoan na may possible po ayon po sa report ng ibang tao ko.
Kayo yung pa nag-report sa kanya na possible na may ghost projects.
Nag-report po ako sa kanya, that was 5 o'clock in the afternoon.
But
Senator JV?
sige.
Mr. Chair, <clears throat> kailan ka pinalitan ni Bryce Hernandez?
June 16 po, 2025.
June, so bago lang.
Yes po, Your Honor.
June 16, 2025.
Yes po, Your Honor.
Alam mo, yung staff ni Senator Lacson, isang araw, dalawang araw lang nilang pinuntahan, na validate nila kaagad. Na pinpoint nila agad kung saan yung ghost project na yan na sinasabi. Tapos ikaw na dating DA ng distrito na yun, hindi mo alam na meron pala?
Yes, Your Honor.
Magtatanong ka pa sa mga tao mo?
Kasi po, ang proseso po namin, ang una pong dapat po in charge sa project ay project engineer. Sila po ang nakakaalam dyan sa site po. Project engineer, may materials engineer, may project inspector.
Hindi, huwag na tayo magpapasahan dito ng kwan.
Opo.
You are the district engineer of that engineering district.
Yes po. Yes, Your Honor.
Ngayon, pipirma ka doon sa papeles para mabayaran yung ghost project na yan. Di ba?
Sir, if I may explain po, Your Honor. Opo.
Hindi, tinatanong ko, pumipirma ka ng papel, di ba?
Yes po, Your Honor.
Para makaklaim sila ng full payment.
Yes po.
Okay.
Ibig mong sabihin, pumirma ka ng papel ng isang ghost project, district engineer ka, tapos ngayon magmaangan ka sa harapan namin na hindi mo alam dahil inaasa mo lang sa mga tao mo sa baba. Pag may pirma sila, pirma ka lang rin. Ka na lang rin. Eh, the buck stops at the district engineer as far as the projects that were being implemented in that particular engineering district. Dapat alam mo yan, di ba? Tapos ngayon, kunyari, magtanong-tanong ka pa sa mga tao mo sa baba, oh, meron ba? Tapos tanungin ka sa mga tao mo na, meron, parang meron, sir, parang meron, parang meron. How, napaka, ano to? Napaka hirap intindihin na ikaw district engineer, hindi mo alam. Tapos yung mga tao ni Senator Lacson, one day lang nila pinuntahan yan with the use of the GPS, na-locate nila, tinanong na yung mga barangay officials doon. Sabi, wala talaga yan, sir. Wala talaga. O, 2 days lang ginawa ng staff ng Senado. Ikaw, you've been there for how many years ka naging DA doon?
5.5 years, sir.
O, 5.5 years. Tapos hindi mo alam na may ghost project pala.
Senator Bato, Senator Bato, I think you made your point already.
Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair.
Wala nang time si Senator JV.
Thank you. Salamat, salamat.
Wala na akong time, pero okay lang.
Sorry, sorry, Senator JV.
The last point na lang, Mr. Chair, siguro ikot na lang po ako doon sa ano. Hindi po lumabas po yung ano, no, naging controversial kayo ni yung inyong successor na si Bryce Hernandez. Yung inyong lifestyle, no? Kasi nga, how can a district engineer afford a kind of lifestyle? Nakita niyo Marilo, no? Kayo nga, nakapatek Philippe. Si Senator Bono, kung psychopathic lang eh. No?
TW still na ngayon, promoted na.
Si Bryce Hernandez, ganoon din po. At ang meron ako, Chair, Mr. Chair, may information tayo. Na kaya gusto ko sana makausap si DE Bryce Hernandez. Pumapasok daw ito ng DPWH, naka-Ferrari pa. Sinita nyo lang. Kasi nga, baka masyadong mahalata. Ang tanong ko lang po, ano oras po kayo pumapasok noon kayo po ay nasa Bulacan pa?
Around, hindi po fix po lahat. Minsan po pag may meeting sa umaga sa NLEX Petro, nakipag-meeting po and then dumidiretso po ako sa office around 9 to 10 o'clock po.
Ang aking impormasyon, Mr. Chair, ay 10 a.m.
Yes po.
Kadalasan doon kayo pumapasok. Yun, nung DE pa, tas assistant nyo sila Bryce at yung sila JP Mendoza. At 2 p.m. daw, Mr. Chair, eh, umaalis na po sila. Eh, ito po, confirm nyo kung totoo o hindi. Eh, 10 a.m. to 2 p.m., 2 p.m., diretso na raw kayo at nagkakasino. Totoo po ba ito? Hindi.
Ako po, maabot po ako ng 5 o'clock, Your Honor. 4 o'clock, 4:30 po.
Pero yung grupo niyo raw po, eh hindi lang kayo shopping buddy, eh pati po sa paglalaro. Eh yan po, dapat po ma-verify paano ho kayo nakakapasok. Considering that you are government officials, paano kayo nakakapasok sa casino? Lalo to si Bryce Hernandez, sinabi ni Senator Lacson, eh tila matakaw sa pera. Eh, pag magpataya daw to, Mr. Chair, isang taya, 5 milyon, parang baliw, ano, hindi natatakot. I mean, walang kaba-kaba. Do you confirm or deny, Mr. Alcantara, Engineer?
Your Honor, hindi ko po alam kung magkano tinataya niya dahil hindi naman po kami magkasama sa table. Inamin ko po, ako po'y nakapasok sa casino, Your Honor.
Hindi po honor, pang ilang beses, hindi yan ano, hindi kayo regular, pero naglalaro kayo, kasama po siya. O hindi?
Minsan po kasama, minsan po hindi.
So nagkakasino po kayo, tsaka si Bryce Hernandez.
Inamin ko po, Your Honor, Mr. Chair.
So sa inyong paglalaro, bukod doon, yung lifestyle, ang balita ko nga, sana pag dumating si Bryce Hernandez, Mr. Chair, pa-issue nyo na po siguro ng warrant of arrest, ay mga ilang beses ho kayo naglalaro sa isang ano, sa isang sabi na sa isang buwan, yung grupo nyo po.
Mga 2 hanggang 3 po, Mr. Chair.
Ang balita ko nga naman, ang balita ko rin naman po ay kayo naman eh hindi masyado, no, yung hanggang 30,000, 50,000 lang, pero itong isang inyong sumunod sa inyo medyo mas malaki-laki. So Mr. Chair, pwede ho kaya natin pakuha ang CCTV footages ng kanilang di umano'y field trip araw-araw sa casino? If you can ask sa siguro yung Solaire North kasi yan ang pinakamalapit doon po sa norte, no? Meron pa ako mga tanong sana, Mr. Chair, pero I'll just ask siguro on my next round, Mr.
Mr.
Chair.
Chair.
Thank you, Senator. I think you have sufficiently established that aspect.
Mr. Chair. Mr. Chair.
Total, nandiyan ka na rin, DE.
Yes, sir.
Meron kasing nagsabi sa akin, very reliable information. Nag-confess ka naman kay Secretary Bonoan eh.
Nag-report po ako na may possible pong
I'm not saying that you reported. I am saying that you confessed to him that an amount of something like 7.3 billion was really wasted on flood control projects.
wala pong ganong teorya po, Your Honor. Wala po akong binanggit.
Kasi merong gustong mag-testify eh. It's your word against his. Kasi nakonsensya na siya, gusto niyang talagang sabihin.
Your Honor, yung pong amount at bilang, wala po talaga po akong binanggit kay Secretary.
Kasi palagi mong sinasabi, ayun, kamukha nito, palagay mo gusto na nating tanggapin ito. The DPWH already submitted two cases of ghost projects. Ito yung sa May Capiz, Taliptip River, Package B, Barangay Perez, Bulacan, Bulacan. At saka yung River Wall, Purok 4, Barangay Piel, Baliwag, Bulacan. These are reported ghost projects just submitted to this committee. At ito'y teritoryo mo. Ghost ito ha. Ang nakalagay rito, nagkaroon na ng show cause order dito. Ikaw, Henry Alcantara, ADE Bryce Erickson Hernandez, ang mga liable sa yan, accountant, Cashier 2, project engineer, materials engineer, and so on and so forth. Ito nga yung tinatanong namin kanina pa, because in the last hearing, the DPWH already indicated to us that it will submit several cases of ghost flood control projects. Unfortunately, to our disappointment, bago nag-resign si Secretary Bonoan, tinext ko siya eh. Yesterday, nung isang araw pa. Kasi nga dalawa lang ang kanyang ibinigay sa amin. The indication it should have been at least 50 ghost flood control projects. Ang binigay niya sa akin, bago siya mag-resign, indication that there are 15. Kasi sabi niya rito, without structure. Hindi ko alam kung ibig sabihin nito ay ghost projects. So ang ginawa namin, ginamit namin yung mga datos na nanggaling sa presidente na ibinigay niya sa amin at binerify na namin yung iba, nakatulong nga yung ginawa ni Senator Lacson para ma-determine and ma-confirm lahat ito. There are 60 projects na parang lumilitaw, ganun nga yung kanilang characterization. Total 60 flood control projects. 15 dito binigay nyo sa Silver Works, Silver Wolves. Wolves pa eh. Construction Corporation. Wawaw Builders, 6. St. Timothy plus St. Matthew, 4. Unimax Steel, 4. Jagon Build Construction Corporation, 3. SM, SYMS Construction Trading, 3. M3 Construct Corporation, 3. Darcy and Anna Builders Trading, 3. MD Samiban, Sanidan, 3. And several others with one project each. 60 projects na kandidato sa ghost projects. Usec, Cabral, di ba kayo po yung humahawak ng IMS? What does that IMS mean?
Your Honor, I think 2 weeks ago, nireassign po sa akin ni Secretary yung Information Management System na si Information Management Service. 2 weeks po. But before that, it was lodged with the Undersecretary for Technical Services.
Ano, mabuti sinabi mo yan kasi ayaw ko na sana ang tanong kita dyan eh. On July 22, 2025, the IMS was assigned to Usec Ayapana.
Opo. Opo.
Tama?
Opo.
Ayapana is handling...
The Technical Services, Your Honor.
Teka muna.
Technicals.
Ayapana is handling National Building Code. Tapos ibinigay ni Secretary Bonoan ang IMS sa kanya. Nakakapagtaka, 2 weeks later on August 6, 2025, paano napunta sa'yo? Ikaw planning service ka plus PPP. Tapos napunta sa'yo ang IMS. Hindi ko maintindihan. Kaya nagbibiro nga si Ayapana eh. Baka gusto mong kunin pa rin yung building code, sabi niya sa'yo, di ba? What is IMS?
Tama po. Information Management Service, Your Honor, Mr. Chair.
O ano nga ang ginagawa nun?
Yun po yung nagmamanage ng mga system at saka mga computer system po ng DPWH.
No nga, pero tentative yun, di ba? Walang ano yun. For budgeting purposes,
For budgeting purposes po, ang kailangan lang nila mga computerized computers, mga software, mga ganun po.
kaya nga hindi siya reliable na pangbantay sa project. PCMA is. PCMA is Project and Contract Management Application.
Tama po, Your Honor.
Meron kang access dito. Diba?
Lahat po ng executive committee members ay merong access po sa PCMA.
Ikaw ang may hawak din ng MYPS.
MYPS po, Multi-Year Programming System ay under ng planning. Yung PCMA po ay under ng Bureau of Construction.
Kaya nga, eh, hawak mo pa yung RBIA. Ito yung Roads and Bridges Information Application.
Yes, Your Honor.
Hawak mo rin yung HDM4, Highway Density Management 4.
Mga application po yan. Yung RBIA po ay database ng lahat ng National Road and Bridges sa asset ng DPWH.
Yes, ang tinatanong ko lang, hawak mo lahat ito.
Sa planning po.
IMS, may access ka sa PCMA, hawak mo yung MYPS. Alam niyo kung bakit tinatanong ko sa inyo ito?
Yes, Your Honor. No.
The purpose of PCMA Ito to provide a centralized, efficient, and transparent platform for monitoring all DPWH infrastructure projects and contracts, including those by administration and negotiated contracts. Tama?
Tama po, Your Honor.